Guys, si Miss Alice Dixson, ayan oh. Hindi nila nakikilala, daming tao dito. Ayan. Pero andito siya. Miss Alice Dixson, ayan. Naano niya yung kanyang aso. Kung makikita mo siya, para siyang ano eh. Para siyang foreigner pag unang nakita mo. Pero kung ano siya, kung tinignan mo matagal, dahil nga nakasombrero siya. Ayan, si Miss Alice Dixson. Ayan. O, di ba? Nagsi-jogging. Nakilala siya. Oh. O, hagis niya yung bola. Yun. Catch. Uy. Uy. Ayan na. Ayan na, Miss Alice Dixson. O, di ba? Hi, Miss Alice Dixson. Ayan, oh. Ganda-ganda niya, oh. Oh. Di ba? Miss na siya. Oh. Binababa niya yung sombrero niya para hindi siya masyado makilala. Ayun. Oh. Ayan, sakay na siya. Sandali lang. Huwag natin pakita yung plate number. Ayan. Ah, di ba? Miss Alice Dixson. Ayan.